Wait, oh, sige. Ulit, guys. Yun, oh.
Guys!
Dura muna, dura.
Guys, may parcel ako.
Dalawa, sabihin mo, dalawa.
Dalawa, guys, parcel.
Ito yung isa. Pakita mo yung isa.
Ito, parcel. Thank you.
Oh, anuhin mo. Asan mo na bubuksan? Ito. Alam mo kung ano to? Bag ko to. O, buksan mo. Ayan, akin yung ano. Ito na, guys. Oh, ito naman yung isa, buksan mo. Ayusin mo yan. Baka ka dyan pagalitan ng may-ari niya.
Hindi ko alam.
Sige na, kaya mo yan.
Hindi ko alam.
Sabihin mo.
Guys, may parcel ako dalawa.
O, buksan mo.
Ano yan? Ano to, ha? De, de.
Huwag kasi para makulit ano ako. Ako na. Pag magtrabaho.
Ano to?
Para magbabalon Kay Tita Joy yan.
Hoy, ano?
400 punta konti.
Ano? Mga vitamin ko naman ito. Pira niya?
400. Waray amon.
Wara magpida. Paano niya nakabayad ng 400?
Waray amon. Ako yun para magpabalon.
Tita, paano to?
Sige, nang pinili. Okay, gada mo.
Ano ito? Puro vitamin.
Siguro. O, diba? Di ko ano, madami. Damit burugtangan.
Open.
Ikaw na mag-open, guntingan mo. O, pwede hiya daw mako. Ito.
Asan man sa akin? Wala.
Ito,
Bakit wala ako, ha?
Okay, kailangan eh.
Bakit wala ka?
Collector ako.
Sa tago mo susi ni Lolo.
Okay.
Sa tago mo susi ni Lolo para siya
Asan man sa akin? Ha?
Okay, ma.
Open, Tita.
Buksan mo yan.
Ito, hindi ko alam.
Itago ko lang muna to. Dadalhin ko to doon. Ay, ito gagamitin ko pala. Pwede hindi di bubutang na tatkuon. Mga charger.
Wala na.
Yan ang inabrihan kay nagkikita ako ng
Waray ka man parcel in order na bibi.
Andyan ako na akin yan kuno sarili.
Doon dadating kila Ate Pat. Yung parcel mo. Kaya pumunta na kayo doon.
Thank you sa'yo, Lupi.
Bakit talaga ito ba?
Okay, yeah.
Sige na, kay gagamitin.